Hi guys! Nandito kami sa baba. Bumaba kami. Kasi papasyal namin si baby. Ayan si Matmat. Hi Matmat! Pasyal ikaw. Pasyal tayo dito sa baba. Ay, tight naman. Ayan dito guys. <laughs> Pasyal tayo. Pasyal, pasyal. Punta kami kay Ate Sara. Yun guys, nakaka-relax dito. Nung buntis ako, nandito lang ako palagi. Tambay. Pag hindi mag-swimming, tambay-tambay. Kaya ang kaibigan namin. Dito. Ayan, dyan. Kay Ate Sara. Matmat! First time mo pumunta. Ay, pangalawang beses mo na pala pumunta dito, anak, no? Anak, no? Ang cute-cute naman ng baby na yan. Tahimik talaga siya kapag gumagala. Ayan guys, nandito kami sa kapitbahay namin kay Ate Sara. Shout out! <laughs> Ayan, tulog na si baby. Nandito kami sa bahay nila.
Paano pagkakagawa? Hindi ako magaling. Hindi.
Hi guys, ito uwi na kami. Tapos na yung day off, char. <laughs> Tapos na yung isang araw namin chikahan. Ang tagal namin ngayon pala kami pauwi. Alas, alas kwatro na ng hapon. Ella, wait for me! <laughs> Ayan. Shout out kay Ate Sara. Thank you sa masarap na lunch. Saka sa mahabang kwentuhan. <laughs> Kung saan saan na nakaabot, guys. So yan, uwi na kami. Ang ganda ng paligid. Ah, si baby, tulog. Tulog lang siya doon. Ayan. So, ito may swimming dito, swimming pool. May nag-swimming yung pamilya. <laughs> Hi, Pogi! Baby! <laughs> Ayan, may tindahan dito, guys. Ayan, guys.
Can I play the game here, Tita Bell?
Where? Where?
Here.
Okay.
I know this Elsa game. I know
Naglalaro daw daw siya dito. Agoy, may stopover pa. Matmat! Ay, tat. Ay, tat. Tambay muna tayo dito.